Tinuruan ko ang puso ko na umibig na tunay.
So what's up, guys? So pagluto ko muna siya ng pagkain. Kasi magdi-dinner na siya. Kasi yung mami niya nasa trabaho. So pagluto ko siya ng ano, Spam sa carrots at lagyan ko na din ng ano,
Just wait, okay? Almost Done.
avocado. Yeah.
Yummy. What? Oh, get your chair na. Avocado sa ano, Spam. Ah, carrots. Ayan. Mami, ano, take off your shirt. Matt. Tanggalan ko yung t-shirt to. Ano ang t-shirt, guys? Punta nato itong little bossing kay nag-work yang mami. Kita sa bantay ron. Siya kon guys, avocado, carrots, sa ano, Spam. Madali ang luto lang. No? Oh. Eat first, Matthew. Ayusin mo. Yeah. Ang kisap mata. Let's go wash your hands na. Napakaalat, guys. Pagkatapos kumain. Drink your water na. Mag-clean ako. Put it back to the no, bed. Get your blanket. Okay, go na, go. Ay, gahi gulo ha. Don't throw the water ha. Stick ka karon. No.
Na, brush your teeth na. Brush your teeth three times a day. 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 Brush with Colgate. Batang malinis ang ngipin ay healthy.
Ikaw lamang ang aking minamahal. Ikaw lamang ang tangi kong
Inaasam.
Makapiling ka habang buhay, ikaw lamang sinta. Wala na akong hihingin pa, wala
Wala na.